Sana po ay madinig ng Panginoon yung dalangin ko mga idol. Hindi ako masyadong nakatulog kagabi. Yan mga idol, ah, isang magpa- mapagpalang araw sa lahat mga idol. Tuloy po yung mission namin idol na hanapin yung pamilya ko at si Lando. Ah, ano pa rin mga idol. Sobrang nalulungkot pa rin ako mga idol dahil hindi ko pa na nakita yung pamilya ko mga idol. Kagabi nga idol ah, nais, na, iniisip ko mga idol na ano na kayang, uh, ano na kayang nangyari sa kanila. Paano, paano, ano, mga bata ko. Dahil nakakain ba sila o hindi.
Yan mga idol.
Yun yung iniisip ko mga idol ah.
Ah,
Hindi ako masyadong nakatulog kagabi.
dito. Kaya ngayon na kami nakapag-video no.
Yun mga idol ah, dito lang, dito na lang kami nakatulog kagabi mga idol. Saka may dala naman akong duyan. Yun mga idol.
Uh, nakita namin ni Lando, kawawa naman si Lando mga idol.
Sana po ay madinig ng Panginoon yung dalangin ko mga idol na makita ko na yung asawa ko, si Lando. Dahil sobrang nag-alala na talaga ako idol. Dinadaan ko na lang sa tawa mga idol
Yung galit nila kay Lando mga idol.
para hindi ako masyadong nang madala sa emosyon ko mga idol. Buti na lang si Berto lagi nagpapatawa sa akin. Pero pakatatag na ako ng loob mga idol. Pagpalain niya ako ng Diyos na makita ko yung pamilya ko. At saka si Buster mga idol ay pasunod na dito mga idol. Tinawagan mo si Buster kanina?
Kahapon, naka-gabi, tawagan ko.
Kagabi?
Hmm, ngayon na siya aakyat.
Ngayon mga idol, ah, si Buster ay paakyat na. Tinawagan na ni Berto kagabi.
Sana makita namin
At sana magkita kami ngayon.
dito. Dahil marami.
Dahil ito malalayo na kami mga idol. Buti na lang ay tumigil yung ulan kagabi. At nakahanap kami ng mapasilungan. Tapos lumipat kami para mahanap, mahanapin pa yung mga lugar na safety. Tulad nito, tinambayan namin ito mga idol. Wala namang mga bandido, bandido, bandido masyado rito. Pero hindi pa rin kami kumpiyansa mga idol. Alerto pa rin kami. Na shoutout nga pala dyan sa mga solid supporters dyan, mga silent, silent viewers, lahat-lahat. Ah, mga O F W dyan. Shoutout po sa inyo idol. Sana po ay tuloy-tuloy po yung pagsuporta nyo sa amin mga idol.
At ipagdasal niyo po kami lagi mga idol na walang mangyaring masama sa amin mga idol.
Hindi.
Ah, salamat po. Ayun mga idol ay tatambay muna kami dito. Inubos mo ba yung pagkain mo kanina?
Meron pa natira dyan. Hindi ko kinain lahat.
Kinain mo lang sana. Na mayroon pa man tayo dyan sa bag.
Maya na. Isip pa ako eh.
Mga idol ah, tapos na kami kumain mga idol. Hindi nga ako masyadong kumain mga idol dahil iniisip ko yung pamilya ko mga idol ba. Tapos yung tiyan ko laging sumasakit. Parang ito mga idol oh, may kuwan ko, umiinit. Sobra lang talaga ako naglala sa asawa ko at saka anak ko mga idol dahil eh, paano na lang ako pag wala sila. Kaya sisikapin ko talaga mga idol na makuha agad sila mga idol. At mapanagot ko kung sinong kumuha sa kanila mga idol.
Ipit mo na yan. Yan. Pero kaalis na tayo.
Ipit ko muna to.
Ipit mo na yan.
Magbihis muna ako.
So, mga idol, dito kami kagabi natulog mga idol. No? Naglagay kami ng bubong nito idol. Yan. Iniligpit na namin mga idol. Nilagay na namin sa bag. Kasi lilipat na kami mga idol. Hanap naman kami ng pwesto.
Buti na lang nakapagdala ko ng trapal.
Hindi naman pwede kung palagi kami dito nakapwesto. Baka makita kami ng mga bandido mga idol. No? Dapat lipat-lipat ng area idol. Hindi mag-stay nga sa isang area lang. Kasi kami malaman kung may dumating mga bandido. Kasi lahat ng bandido mga idol, alam nila ang bawat sulok ng bundok.
Mga idol ay tuloy po yung mission namin mga idol. Ay, magliligpit lang po ako mga idol bago kami lalakad mga idol.
Laki ng tiyan, no? Pambira. May three three pa. Tatlong three yata yung tiyan mo ah.
<laughs> Ito nga pala yung ano.
<laughs> Ano yan? Kinuhanan ka ng atay?
Ay.
Oh, ah, pamacho-macho mo pala, Jepot. Sarap mong kagatin. <laughs>
Eh, sobrang nag-alala talaga ako, Berto. Ano na kayang nangyari sa kanila ngayon?
Huwag ka lang mag... Huwag ka lang mag... Ano, Jepot. Importante.
Ngayon, wala pa tayong update. Hindi pa natin nakita yung asawa ko.
Kaya nga,
Pa si Lando.
dapat dapat sikap tayo na mahanap natin ang asawa mo at si, si Lando. Sana hindi tayo titigil hanggang hindi natin sila makikita.
Talagang hindi ako titigil. Hanggat may makakain ba ako dito sa bag, hindi ako bababa.
Hirap talaga pag <clears throat> ganitong buhay, no? Pag mayroong nabihag sa ating grupo tungkol na sa pamilya.
Isan mo na yan, Jipot? Lahat kanina ka pa man. Ay, para kang babae kumilos ah. Idol mo pala si Buster. Suot-suot ng damit niya. Ghostbuster.
Binigay niya to sa akin.
Ay, binigyan niya yan.
Wala akong
Ako rin, binigyan din ako ni Buster ang jacket.
wala akong damit na mga taas na taas dito ba.
Nga.
Ang binigay niya sa akin, depensa raw sa init. Kung may magbigay man dyan ng damit, ah, tatanggapin ko lang.
Meron man. Ikaw na kumuha daw. Dun sa ibang bansa. Kung bigyan ka, ikaw kumuha.
Paano kukuha? Wala akong passport.
Lipad ka.
Wala nga akong motor, passport pa.
Dapat dito, doon tayo dadaan, Jipot. Oh.
Doon tayo dadaan.
Um, bawat lakad natin, mag ingat lang tayo.
Hmm.
Kaya hindi lang bandido mga kalaban natin, pati ahas.
May ahas sa patay.
Okay lang kung bandido maengkwentro natin, makaganti tayo. Pag ahas mapat uh, enkwentro natin, hindi tayo makaganti yan. Patay talaga tayo yung dalawa.
Konti na lang yung water natin.
Tapos ang maliligayang araw natin, Jipot. Ah, ay.
Grabe, hindi ako makatulog masyado kagabi ba. Kakaisip.
Uh,
Inisip ko yung pamilya ko.
pansin ko nga kagabi, umiiyak ka.
Eh, napaluwa nga ako dahil naisip ko kung paano na lang ako kapag wala sila.
Kaya mahirap talaga, Jipot, pag mawalan ka ng pamilya, lalo na nabihag mo pamilya mo. Okay lang kung hindi nabihag.
Tulad nito, dalawa pa sila ni Lando.
Uh, nung umuwi ako sa amin, Jipot,
Yeah. Diba? Nakita ko yung kuha ni Lando, mga upload nila.
kawawa si Lando.
Kawawa si Lando, pero hindi ko nakita yung asawa ko. Saan ka na, saan ka nila nilagay? Marunong talaga sila.
Kaya nung ako umuwi sa amin, Jipot, sa pamilya ko, hindi ko kinuna ng video. Mahirap na madama yung pamilya ko.
Eh, sa susunod pagbaba na, maka ma-rescue sila mga ito. Hindi, hindi ko na kukunin ng video, baka masundan pa ako.
Kaya nga,
Lagay ko na lang sa safety yung pamilya ko.
kaya sinasabi ko sa iyo, pati, pati hindi ka nag-video para
Ang inisip ko lang kung paano pag nakuha ko na yung pamilya ko, naisip ko lang kung saan kami titira, wala kami pera. Buti na lang yung may-ari ng bahay, hindi masyadong ma-, mag, kan ba, ang tawag niyan, manin, maniningil sa upa.
magsingil.
Dahil awa rin siya sa amin. Dahil may dalawa akong anak.
Kaya nga kami ni, kaya nga kami nilan, kaya kami nilando no.
Tsaka yung asawa ko walang, wala masyadong trabaho. Nagtitinda lang sa tindahan na siya ng trabaho.
Salamat ako kay Ate Mel, binigyan na kami ng pandaon sa bahay namin. Hindi hindi dahil kay Ate Mel, wala kami matiran.
Inisip ko lang kung saan kami. Marami namang, marami namang matitiran, pero ang problema yung pambayad sa upa.
Hindi dahil kay Tita Mel, hindi wala kami matiran.
Saan ko kukunin yung pambayad sa upa?
Kaya salamat sa iyo, Ate Mel. Tara, dandahan tayo.
Oh? Ang ganda ito.
Ingat lang. Ano na kami ano? Ano na kami na gusto nandito. Sige. Sabi mainit. Shades muna ako. Sakit ang mata ko. Shades muna ako dito. Sakit ang mata ko.
Sige, sige.
Hindi ako nakat... Ay,
Dito siguro tayo dadaan, no? Dito. Dito siguro tayo dadaan.
yan.
Diyan. Diyan, no? Pahinga muna tayo dito. Sabi. Sinuot ko na eh. Baka mainit kasi.
Yung laiban ko, kaya sakit ang mata ko ba? Hindi ako nakatulog ng mais kagabi.
Ngayon, ah, subukan nating lugbugin lahat dito. Pag, para makita lang yung pamilya ko at si Lando. Kagabi, narinig mo yung mga ingay kagabi?
Oh, mayroon ko narinig.
Doon banda rin, no? Doon banda yun ba? Kailangan natin puntahan yun.
Mga bandido yun ba, naglubing?
Doon. Buti na lang, hindi tayo nakita.
Kasi naingkwentro natin si Islaw kahapon eh. Para inutusan ni para inutusan ni Commander Islaw yun ba nga hanapin tayo.
Oh, alam ko si Islaw, utos ng mga tao yun na hanapin tayo.
Hanapin tayo. Buti na dito tayo nagkapisto.
Muntikan pa na ako, muntikan, oh, muntikan pa natin siya madali noon. Kahapon. Buti na lang, nakatakbo siya. Kung hindi, patay talaga siya.
Basta Commander Jepot, hindi basta-basta mapatay.
Alam ko naman yun dahil commander ako dati.
Kasi may utak ng mga commander pag commander ka. Pag alipin ka lang ng commander, ikaw, masya, ikaw talagang mauuna mamatay. Kasi pinapain ka eh. Nilagay ka sa panganib ba?
Tara, doon tayo.
Ba?
Ay.
Kasi, ah, ang kanyang pamilya nagipot. Nilagay, yung tahimik dito ah.
Wala masyadong umiingay dito. Paano natin matutuntun yan? Pero di, di tayo titigil. Hanapin talaga natin.
Kita mo sa upload ni Lando, saan yung uh, area?
Ano?
Yung upload ni Lando, saan yung uh, banda?
Parang Taririt, ay hindi, hindi yun sa Taririt. Parang dito lang din yun. Alam ko, nandito rin si Lando.
Dapat mapuntahan natin yung area yung dinalan kay Lando. Hindi naman natin alam kung saan. Malaki itong bundok oh.
Dahil yung mga sinasabi nila, gina, ginagawa nila yun para tayo malito ba?
Malaki itong bundok, hindi natin mahanap. May bayabas ito. Baka may bunga yan. Kain tayo. Minsan sa gutom ba?
Parang may mga boses to, no?
Hmm.
Hindi mo. Tara. Baka natin doon. Dandahan lang dyan, Berto. Masyadong ma... Ah.
Saan kuya Buster, no? Sabi niya sa akin, hindi tayo ngayon magkita, baka sa sunod, sa bukas pa, sa araw.
Naglakbay pa yun eh.
Malayo pang nilakbay yun. So, kasi tayong dalawa, malayo na rin tayo.
Naglalakbay pa yun. Tara, dito tayo, dito tayo. Tara.
Saan tayo?
Diyan tayo, diyan tayo, diyan. Tara, tara, tara. Tara, tara.